Hi guys! Kain tayo dito guys sa lugawan. Ito ang sarap-sarap naman ng lugaw na to guys. Ito yung lugaw ng lugawan sa Tejeros. Meron siyang plain lugaw at meron siyang lechon kawali. Piniritong lechon kawali. Malambot naman siya guys. Masarap naman. Kaya ito nga guys, yung mata ko, papikit-pikit pa yung mata ko oh. Ayan. Mamaya-maya kakain na muna kami. <laughs> Kaya dahil gutom na gutom na kami guys, may lalatakan na namin yan ni ate. Ang aking mabait na ate. Si Ate Gaga. So ayan guys. <laughs> Grabe. Gutom na talaga ako kaya hapdi na ng tiyan ko. Kaya ano pa hinintay nyo guys? Punta na kayo dito sa Lugawan sa Tejeros. Masarap dito. Lalo na pag tag-ulan, yung lugaw na yan, mainam talaga. Pwede ka na bumili ng lugaw, tag 27 lang, yung walang laman na lechon kawali. Yan, pwede ka rin makahingi ng dagdag na chili sauce. Meron silang paminta, pwede ka maglagay ng paminta. Yan, kalamansi. Mamaya ilalagay ko yung kalamansi. Ang sarap naman. Kaya kung ikaw ay naghahanap ng makainan na mura, dito ka na. Pwede rin sila guys na magpa-deliver sa Foodpanda at sa Grab. Kaya, bili na.